<laughs> Ayan o, andito tayo mga ka-Epal ngayon sa bahay ng ating suking customer. Naka-dual camera lang ako dyan ah. Live yan, live.
Paano masabi?
<laughs> Sa ating suking customer. At natawa siya sa atin, binigyan tayo ng kanyang anak, ng kanyang anak, anak ng kanyang tuta pala, ay ng aso. Anak ng kanyang tuta pala, ay ng aso. <laughs> Anak ni Ivana, ayan o. Ang ganda, nagagalit yung nanay, ba't to kinuha niya anak niya? Oh, ayan o. Ivana. Ay, Ivana.
Magiging ganun kalaki.
Ayan si Kuya. So, okay natin yan. <laughs> Thank you po. Anong pangalan niyan? Anong pangalan niyan?
Mona.
Siya si Mona.
Wow.
Kasi nanay niya si Ivana, kaya siya si Mona. <laughs> Mona! Ah, tara na, uwi na tayo. Thank you po. Okay, tanong muna kung ano pagkain niya. Andito tayo ngayon sa Lucky Pet Supply. Kasi tatanong natin kung anong pagkain para dyan. Pagkain. Ano raw daw po niya? Daming ano rito ah. Daming mga dog food, cat food. Dog food, cat food, kompleto rito sa Lucky Pet Supply. Yung mura lang. Baka mura lang, baka masanay sa mahal yan. Mamulubi tayo.
Special to, mabili. Yung ayoko po.
<laughs>
Ay, hindi siya, mas maganda din po.
Ito
Ito may special.
Yan daw. Magkano ganyan?
140.
140. Ayan.
Ito naman po, 165. May halo na rin po siyang gatas.
Ah, ayun na lang. May halong gatas. Para lumaki agad.
Milk with egg. Chicken flavor.
Yan, testing muna. Bili ka muna isa. Yan, isang bundle. Yan, isang pack na ganyan. Andito na si Mona. Ang anak ni Ivana. Tingnan natin yung mukha. Oh, inapi mo na yan, no? Inapi mo na yan. Titignan natin ano kayo magiging reaksyon ni Koy Koy.
Meron kang kapatid.
Pakilala mo mabuti.
Meron kang kapatid.
Ayan, o.
Koy.
Koy Koy.
Koy, ah.
Sa tilaw.
Awayin yan, ah. Kapatid mo yan, ah. Koy, Koy, si Mona. Kapatid mo yan, ah. Koy, Koy. Koy, kapatid mo yan, ah. Kapatid mo yan, ah. Oh, ayan.
Teka lang, teka lang.
Ay.
Ay, mukhang nagustuhan naman ni Koy Koy.
Huwag mo awayin yan, ah.
Eh, babae, hindi nga away.
Oh, babae.
Babae.
Babae yan, ha. Koy Koy, magiging ligaw mo yan paglaki mo.
Si Mona.
Si Mona.
Mama na pag
Naku, sanay sa aircon yan. Baka mag-iiyak mamaya yan, ha.
Mama, taba.
Hindi kaya umiyak mamaya yan. Sanay sa aircon yan, eh.
Mama, ang taba.
Mona.
Asan yung pagkain, bot?
Kung may pagkain ba, try natin kung magugustuhan yung binili natin pagkain.
Ang taba. Ang taba mo.
Koy, huwag maawayin ha.
Oo. Meet Mona.
Huwag maawayin yan, Koy, ha. Baby natin yan, Koy, ha.
Si Mona.
Hoy, Koy. Baby natin yun, ha. Huwag mo awayin, ha.
Kung awayin niya na, kung aawayin niya na.
Ha? Uy, huwag mo awayin, ha. Baby natin yun. Ikaw, kuya. Kuya ka na. Kuya, Koy, Koy. Kami dun sa ano, sa may bilihan ng...
Ayan o. Ay, mukhang komportable na siya. Sabi pag daw bagong lipat, wag daw munang papaliguan sa loob ng 20 days. Tapos wag ano?
Is-isin mo mabuti.
Ano sabi? Wag paliguan ng 20 days, tas ano?
Hayaan lang masanay sa isang ano.
Kaya lang masanay muna sa isang sulok, wag mo lang anuhin, anuhin.
Sa mahayaan daw mapamilyar dito sa bahay.
Dito ka na, masanay ka.
Tignan natin ah.
Walang aircon dito, dun sa taas sa kwarto lang. Sa kanila kasi aircon lahat eh. Baka nasanay sa aircon na to ah.
Nako!
Aircon lahat sa kanila eh.
Kapeta, yan ba kayo yan?
Baby pa yan ha.
Anak mayaman yan eh, oh.
Wag mo muna nga anuhin ha, baby pa.
Anak mayaman yan eh, si Mona eh. Sanay sa aircon yan eh.
Ah, baka tulugin agad.
Dito, sa gabi lang may aircon dito. Sa umaga, wala. Yun mga buwabuhatin ha.
Huwag mo awayin ha. Bawal buhat-buhatin yan. Baka plastic ba yung kinain mo?
Tingnan natin kung magugustuhan yung pagkain.
Ano ba?
Ayan. May gatas na raw yan eh. May gatas na raw yung dog food na yan.
Ito.
Ayan, kumakain na. At pinainom mo ng tubig.
Tignan mo, patingnan mo siya. Ma.
Oh. Oy, koy koy, ano yan?
<laughs>
Ducks yan ah.
Pinakita mo na.
Baby pa yan, si Mona.
Wag! No!
Parang gusto mo lang asawahin ah. Nakalabas na yung pototoy mo ah.
<laughs> Tingnan mo!
Baby pa to eh.
<laughs> Parang kay...
Papalakahin muna natin bago mo asawahin.
Mabilis naman itong lumaki.
Pa ha?
Ayan, mukhang nagustuhan naman.
Baby pa muna na.
Anong pangalan ng dog food na yan?
Ha? Baby muna siya na.
Mahal ah, 160 wa.
Ha? Baby siya
<laughs>
Ha?
wa.
160
Muna.
Eh,
isang balot.
Baby pa yan ha.
napakatagal naman yan. Tagal naman yung buhong.
Matagal.
Oo, baby pa. Sit,
Kapraso-kapraso lang naman
Ah,
sit.
eh, no?
tip.
Sit lang, sit.
Ayan ah.
Stay lang muna.
Dapat
Ganda ni Mona.
Sit. Di mo tingnan yung isa.
1 kilo bala
Isang kilo.
Yung patingnan mo isa.
dyan. <laughs> Dapat eh, kunti lang.
Oh, eto. Ah, pangit.
Pangit. Nakaganyan eh.
Nakaganyan.
Tingi.
Pangit. Bulbasaur.
Mama, dapat dito.